Guys, tayo'y manunood ng ang taas namin. Ayan. Andito kami sa taas. Ayan. Ayun. Ayun, paparon ang taal. Ayun. Tanaw pala dito. Paparoon pa eh. Hindi pala natin makikita. Wala, pangit ang makikita natin. Naulan. Madilim ang kalangitan, guys. Ayan, maulan. Andito kami sa... Hoy, Nini, ano ito? Anong bayan ito ating ito? Ang ganda ng sagingan, oh. Pababa. Mataas ito. Dito kami sa Calamba. Calamba. Ayan. Calamba ito. Ayan. May ilang-ilang. Calamba daw, daw guys ito. Hindi ako makapag-video maigi at naulan. Ay, madilim ang kalangitan, guys. Maulan pala dito. Ayan, oh, may madilim na ulan. Ganda ng langit, madilim, oh. Hala.